We are transcending doon sa concept ng we're working for profit. Shinap kami ng founders ng Big Ben, ng parents namin, to think this way para makita na kailangan yung kabuuan ng mga stakeholders namin will be well provided. Ito yung mga nagpo-push sa amin na magtrabaho at pagbutihin pa araw-araw. Pandemic is a test of resilience ng mga corporations, ng mga companies. Kumbaga dito nakita yung matira matibay concept. During the time ng pandemic, which is I think malaking shock ang pandemic sa lahat, maraming mga banks na ginawang red tag ang construction industry. Kapartner mo ang Land Bank doon sa pag-expansion eh. Ang nakakatulong ang Land Bank doon sa lahat ng mga ina-aspire ng company to afford nation building, kailangan namin ng facilities. And Land Bank has been our partner to support us to fund all of these, uh, initiatives. Sabi ko, okay, nakakakita na ako ng unreliability sa supply chain ng Philippines. Baka may issue tayo sa environment. And this time, nafe-feel ko na talagang may issue tayo. So doon ako nagka-idea na if we are recycling, we can help. We can reduce yung consumption ng virgin materials. So with the circular economy, you have to design the supply chain and even the product na recyclable siya. Yun yung mga pinupush namin. Actually, natutuwa ako dun sa values ng Land Bank. Ah, nandyan ang environment, nandyan ang innovation, at nandito ang capacity building. Ito naman talaga ang naging winning formula ng Big Ben eh. So, natutuwa ako sa Land Bank kasi we are sharing these values together. Knowing na may mga ganitong organization na willing to back you up kasi same kayo ng goal, mas bumibilis yung progress kasi nakikita ng lahat yung bigger picture na pinupush to para sa country. I'm happy to work with Land Bank to push for these ideals.